Hey! What are you doing over there?
Ready ka na bang tuklasin ang mundo ng paranormal mula sa nilalang na hindi pa natutuklasan?
Amiga. Niña. Ay, no seas imbécil. Ya me digo la...
Mga kababalaghan na na-caught on camera tulad ng Red Lady at mga makapanindig balahibong pangyayari. Well, kung ready ka na ay tara!
Ma'am, do you need help? Do you need help? Yeah. Not doing that.
Oh, that looks like a that. Look at that. What the is that? Oh my god, that's like a spoon.
Talagang mangingilabot ka sa isang ito na nakunan sa sementeryo. Ito ay na-capture 16 years ago at nai-upload sa YouTube na isa sa mga pinaniniwalaang authentic ghost sighting ever recorded. Originating from reality TV show sa Mexico na nagpapakita ng isang matapang na reporter na nagpuntang mag-isa sa isang sementeryo.
Alguien ahí.
Ang lugar ay sadyang iniwasan dahil sa sobrang pagiging haunted nito. Isa sa mga ito ay ang nakakapangilabot na hagulgol ng babae na di umano'y nagpapakita sa sementeryo.
Alguien ahí.
Pasado 1 AM na makarinig ng strange voice ang reporter. Eventually, may naispatan siyang tao mula sa kalayuan.
No seas idiota. ¿Qué es esto?
Nang papalapit na nga siya, isa pala itong batang babaeng umiiyak.
Alguien ahí. Amiga, ¿cómo te llamas? Amiga. Niña. Ay, no seas imbécil. Ya me digo la...
Sobrang nag-viral ang videong ito kahit na dekada na itong lumipas ay talagang marami pa rin ang nanonood nito dahil sa sadyang nakakatakot at nakapangingilabot. Nakuha ng batang babaeng umiyak sa tabi ng libingan while calling her mama.
Amiga. Niña. Ay, no seas imbécil. Ya me digo.
Ang mga paranormal expert ay naniniwalang isa ito sa pinaka-convincing paranormal ghost apparition caught on camera. Naniniwala ang lahat na isa itong piece of evidence na talagang hindi dapat kalimutan. Ikaw kamulti, kung may gusto kang isend dito na video ng mga paranormal, ay send mo na.
Amiga. Niña. Ay, no seas imbécil. Ya me digo la.
Red Lady. In the deep of the night, isang sasakyan ang binabagtas ang madilim na daanan, and out of nowhere, this happened. Watch closely, kamulti. Isang matangkad na babae na nakasuot ng pulang gown ang siyang nakatayo sa gilid ng daanan. Hindi ito napansin ng driver at nakunan lamang ito ng dashcam. So ano sa palagay mo ito, kamulti? What the f is that?
The hell was that?
Si Franco mula sa Franco TV ay kilala sa mga paranormal investigation nito sa mga haunted places and locations across United States. Sa episode na ito ay mapapayakap kayo sa mga nakunan nito sa libingan somewhere in Florida. Well, this one is out of your normal imagination.
I literally just thought I heard somebody walking through here.
Oh my god, I hate this. I feel so vulnerable down here.
Habang patuloy na naglilibot si Franco sa malawak na libingan, ay nakakarinig na siya ng strange sounds like crying or moaning.
So I don't see that. I just heard a noise up there. Something moaning or crying on the outside, or someone yelling. It's about like 1 or 2 right now. So I don't know who's going to be moaning and yelling. And it's just echoing into this location.
Mas naging intense ang paligid nang mag-explore na siya sa isang mausoleum area.
Yeah, it's definitely something weird.
Dito rin may makukunan ang infrared camera nito na gumagalaw.
I did hear like a sound of a metal hitting further back there, but nothing. It scared me enough to just run up here to look. I'm looking at the old lady tomb right now, and I see something. Holy
Ang nakapagtataka ay ang imaheng nakunan nito ay bigla na lamang naglaho na parang bula.
I'm gonna go ahead and turn on the light. What is that? When I turn on the light and I turn it off, it looks like there's something just standing there. I'm getting eaten alive by these mosquitoes. See it? It's like right in there. It just looks like something dark. I'm gonna go ahead and turn on the light again. It could be just the gate. I'm not sure, but it looks like something standing there.
Upang paigtingin pa ang pag-iimbestiga nito ay pumasok na nga siya sa loob ng mausoleum at gumamit siya ng iba't ibang devices upang makipag-contact sa maaaring espiritong naroroon.
Is there anyone out here with me that would like to talk?
Dangerous.
Dangerous. What's dangerous? Can you talk to me?
Jones.
Jones. Who's Jones?
Biglang nagsalita ang device ng Jones at di nga kalaunan ay isang libingan ang nakita ni Franco na may nagngangalang Jones.
I just realized that right over here it says Jones. And Jones is the name that the Ovilus was just talking about. Is your name Jones?
Nang muling magtanong si Franco ay di na nga nagtagal ay sumagot ang Ovilus na "You found me."
Listen.
Found me.
Found me.
This thing just said found me.
Dito na magiging intense ang pangyayari nang makita ni Franco ang isang moving object mula sa labas ng libingan.
You see it? Oh shit. The sprinkler's just turned off.
Tila ba isang figura ng matandang babae ang gumagalaw sa labas ng mausoleo.
Way up there. They're just walking back and forth.
All of a sudden, bigla na lamang itong tumakbo papunta kay Franco.
Oh shit. That looks like the run. That.
Of course, Franco didn't think twice kaya agad siyang tumakbo papunta sa sasakyan nito upang makalayo sa imahe.
That was the creepiest I've ever seen. I don't know what that was. I thought it looked like a crackhead or some sort of homeless person out there, but when I saw that thing running towards me, that freaked me the hell out.
Dahil dito ay agad na pinakalipas na nga ng takbo ni Franco ang sasakyan nito dahil na rin sa safetyness nito. At marami sa mga viewers nito ang naniniwalang maaari nakakapture nga si Franco of a real ghost of an old ghost woman. Naniniwala rin ng iba na maaaring isa lamang itong homeless people na maaaring sabog na sabog. Nagpaalala ito sa mga viewers ni Franco sa una pang nakunan nitong matandang babae noong 2020 sa libingan rin.
Hello? Ma'am? Do you need help? Do you need help?
Tumitig lamang ang matanda sa kanya.
Yeah. Not doing that.
So what do you think about this creepy encounter? Kamulti.
They're just walking back and forth. Oh that looks like the run. That.
Ang video namang ito ay na-post sa YouTube channel na Mind West Ghost Hunter. Ang channel ay dedicated sa mga paranormal exploration nito sa mga abandoned haunted places upang i-document ang mga kababalaghang nangyayari sa bawat lugar na napupuntahan nito. Sa particular na video ito ay nag-imbestiga siya sa isang old Baraboo Inn dahil sa nakakatakot na nakaraan ng gusali ay tinalaga itong isa sa pinaka-haunted places in America. Binibisita rin ito ng mga ghost hunter sa parehong dahilan na makakapture ng real ghost. Marami sa mga investigator maging mga customer at trabahante ng Old Baraboo Inn ay nakakakita ng mga aparisyon. Ang ilan sa mga ito ay ang old woman at elderly man at isang female dancer. Well, tutukan mong maigi ang paligid upang hindi mo makaligtaan ang makukunan right in front of the camera.
Hello? Oh, holy shit! Oh my god, something just got thrown. What the hell was that? Look at that. What the f is that? Oh my god, that's like a spoon.
Di kalaunan ay bigla na nga siyang nakarinig ng mga strange noises, strange whispers sa paligid, pero hindi pa rin siya nagpatinag at patuloy na nag-imbestiga sa loob ng Baraboo Inn.
Still hanging around here? Oh god, holy moly, I just heard a freaking whisper behind me. That sounded like a man. Hello? Could you appear in that mirror right there? What? I just heard like a woman's voice in here. Is anyone in here? Oh, I just heard that right in my ear. Oh God, I did not like that. It literally sounded like a man's voice. Yeah. Yeah. Oh God, I literally felt the breath off it too.
Habang patuloy siyang nag-explore sa loob ng inn, ay biglang may makakapture itong something really creepy. Well, tutukan mong maigi.
If you're one of the mobsters, make another sound. Oh, oh God. Jeez. That is the last spirit I want to encounter right now. Could you do it again a little louder? Oh, holy. Oh my God. That was a black mass. Okay, I want to get out of here. I want to get out of here. But it's a freaking dead end over here. I can't get out this way.
Nakita mo ba isang black shadow apparition ang nakunan ng camera nitong dumaan? Dito ay nagpasya na nga siyang itigil ang pag-iimbestiga pero ang susunod pang makukunan niya ay talagang mas nakapanghihilabot.
Is that you moving stuff around in here? <gasps> What the hell was that? What is that? What the heck? It's a glove. And look, just for the skeptics, there's nothing attached to this. Could you move something else on your dresser here? Okay. I've had enough. I've had enough.
So patunay kaya ito na totoong super haunted ang Old Baraboo Inn? Ang mga naranasan kaya niyang pagpaparamdam ay authentic o ito ay gawa-gawa lamang din? So ano sa palagay mo, Kumulti, gusto mo rin ba ang bumisita sa isa sa pinaka-haunted place na ito sa Amerika? Ang Minahan. Ito ay mula sa Uncharted Travel YouTube channel. Ang lalaki sa video ay nagpunta sa isang minahan na kilala sa tawag na Headley Mascot Gold Mine na makikita sa Southern Colombia. Dahil sa nasa remote location nito ay maraming pinagdaanan ng explorer makarating lamang sa lugar. Ang minahan ay sagana sa ginto, ngunit sa likod nito ay may mga kababalaghan namang siyang bumabalot sa paligid ng minahan.
Mga report ng aparisyon at di umano ay lost and trapped souls ang nasa loob ng tunnel. Nang nasa lugar na nga siya, iniready nito ang mga gamit mula sa tent at camera motion detector upang masiguro ang kaligtasan nito. Sa pagsapit ng gabi ay may magpapagising ng natutulog nitong takot sa katawan nang biglang ito ang mangyayari.
Whatever it was, it came from downstairs. Of course, now that I go to investigate, I don't hear anything. It sounds like maybe an animal. I can't say for certain, though. There's something over there. Oh. Okay, that was a rat. But what was over here?
Habang nag-explore ito sa loob ay nakadetect ang sound detector ng tunog mula sa kabilang section ng gusali. Habang pababa ito sa basement ay may nararamdaman naman itong gumagalaw sa ibaba, pero inakala na lamang niya ang isa lang itong hayop. Habang patuloy siya sa pagbaba ay may naririnig na naman siyang mga kalmot na nagmumula sa di matukoy na parte ng dingding ng gusali. Hanggang sa isang ingay na nga ang nasa paligid pero wala na naman siyang makitang tao. Dahil sa mga pangyayaring ito ay nagpasya na nga siyang bumalik sa tent upang matulog. Pero bigla na naman siyang magagambala sa pagtunog ng motion sensor na malapit sa tent nito.
Okay. Okay, that's like the third time the motion sensor outside has gone off. Okay, I'm gonna go check it out. But I have the motion sensor set right there. You can see it's going off because I'm here now. But what was setting it off earlier? Maybe there's... I don't know. Okay, I'm gonna move it inside in case it's like a squirrel or something. But I have it pointed at our two doors here. So it won't be much of a warning anymore, but at least I'll be up if somebody tries to creepily open the door.
Ang motion sensor na nakalagay sa labas ng tent nito ay 3 beses na tumutunog, indication that there is a present outside. Binibigyan siya ng signal nito na may papalapit. Nang mag-imbestiga siya ay wala rin siyang nakitang kakaiba. Muli na naman siyang bumalik sa tent at di na nga nagtagal ay muli na naman siya nakarinig ng kakaibang ingay.
I haven't gotten much sleep at all. I've been listening to this. I just have podcasts in my ear just to kind of like drone out some of the noise, but it just makes Okay, that... I think we need to go investigate that because I know I closed all the doors, so that concerns me a little. Hearing a slam like that. And all of these doors are closed. Well, except for this one, but this one's not budging. As you can see, it's like stuck there. It'd take a lot to move these ones. But it sounded like it was one of these doors. That's so bizarre, they're all closed. Like, <sighs> oh, this night just keeps getting weirder and weirder.
Muli siyang lumabas ng tent dahil sa naririnig nitong ingay na tila ba isang pintuan ang binubuksan at isinasara ng malakas. Pero nang makita niya ang bawat pintuan ay nakasara naman ito ng maayos. So sino or ano ang maaaring nasa loob ng gusali na siyang nagpaparamdam? Isa kaya itong multo o espiritu ng mga minerong namatay sa loob ng gusali? What do you think, Kamulti? Hey, what are you doing over there?
Hey! What are you doing over there?
Ang susunod na video ito ay mula naman sa Instagram na naipost ang kakaibang encounter na ito sa isang kakahuyan. Unang makikita sa video ang isang lalaki at anak nitong batang babae na may itinuturo mula sa di kalayuang kakahuyan. Sumigaw pa ang lalaki ng "What are you doing over there?" Pero wala silang respond na nakuha mula sa nilalang. Magpagayon pa man, habang papalapit ng papalapit ang lalaki ay napagtanto nitong hindi ito basta tao lamang dahil tila ba kakaiba na ito.
Somebody over there.
Over where?
Right here.
Hey! What are you doing over there?
Who's that? I think it's a
Where did it go?
Nakita mo ba isang white silhouette figure ang makikitang naglalakad? Napakahaba ng mga kamay nito na tila ba umaabot pa sa mga binti nito. Sinundan nito ng mag-ama pero hindi na nila ito nakita pa. Sinasabi pa ng bata na it's a demon. Magpagayon pa man, ay ano sa tingin mo ang nilalang na ito, kamulti? May mga teoryang nagsasabing isa itong skinwalker o isang rake. Ikaw, may teorya ka rin ba sa kung ano nga ba talaga ang nakunan na ito? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Ikaw na ang magpasya.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.